Kumusta mga amigo? Meron ka na bang naririnig ng mga salitang
Partner, magkano extra dyan? Pinakamalaki kong tanggap na extra, three hundred pababa.
Ang pinakamalaki kong natanggap ay mga one hundred na extra.
Ako, pinakamalaki extra, mga one one, one thousand one hundred. May bonus yun.
Okay.
Mga eight hundred fifty siguro.
Good morning sa inyong lahat mga amigo at welcome po ulit sa aking YouTube channel. And by the way po, ako pala si Warren at isa po akong seafarer na nagtatrabaho dito sa abroad. Pero bago ko po simulan ang aking bagong video, nais ko lang po magpasalamat sa lahat ng sumuporta at nanood ng aking mga previous videos. Sa last video natin ay pinag-usapan natin itong magkano ang sahod ng seaman sa year twenty twenty-three. And today, pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang extra income dito sa barko at ano yung mga paraan para kumita at magka-extra income dito sa barko. At sa video na ito ay ibubuking ko na papaano at kung magkano ang pwedeng kitain at maging extra income dito sa barko. Kaya kung first time mo magbarko or binabalak mo magtrabaho dito sa barko, o di kaya gusto mo lang malaman kung magkano yung extra income ng iyong asawang seaman, ng iyong kaibigan, ang iyong binabalak na utangan, well, ang video na ito ay para sa iyo. Paalala lang po mga amigo, ng akin pong babanggitin ay hindi po ito yung actual na ekstrahan dito sa barko at ito po lamang ay isang estimated. So, in-estimate ko lang kung magkano yung income based po sa aking experience at sa akin po mga pinagtatanungan ng mga matagal na nagbarko. Nakadepende po yan sa third party, nakadepende po ito sa dami at hirap na gagawin na trabaho. And of course, nakadepende rin ito sa ilang tao ang involved sa isang trabaho dahil mas maraming tao, mas maraming hatian, mas mababa yung magiging extra ng isang seaman. By the way mga amigo, uh, palitan pala ng dollar ngayon, one dollar equivalent to fifty-seven pesos. Instead of dollars yung sasabihin ko, so i-convert ko lang ito into peso. Babanggitin ko ngayon ay in peso na po ito. Number one, masahe. Dito sa barko mga amigo ay bugbugan yung trabaho, especially kung ikaw po ay makakasampa at yung sasakyan mong barko ay luma. Siyempre, marami nitong maintenance. Talagang kinakailangan ng hubog ng iyong katawan at isang daang porsyento ng iyong lakas. Kaya karamihan sa mga lalaki at kalalakihan na nagtatrabaho sa lumang barko ay mahilig sa masahe. Kung ikaw amigo ay marunong, may skills sa pagmamasahe, ay pwede kang kumita at magka-extra income dito sa barko. So yung kikitain mo bilang isang masahista dito sa barko, ang isang seaman ay nakakatanggap ng one thousand seven hundred to five thousand seven hundred pesos monthly. Pero hindi ibig sabihin na kapag isang lalaki ay nagmasahe sa isang lalaki ay ganito na agad ang iyong maririnig.
Ayoko eh!
Nice.
Number two, haircut o barbero. Dito sa barko mga amigo ay wala po kaming barbershop. Kadalasan talaga sa mga seaman ay hindi nagpapagupit dating sa port. Kadalasan kasi ang pinupuntahan ng mga seaman ay mga gala, mga tourist spot, pagkain. Bihira lang yung seaman na nagpapagupit sa labas. Kaya dito sa barko, kung ikaw marunong, meron talento, may skills pa rin sa paggugupit, pwede kang maging isang barbero dito sa barko at kahit anong gupit, pwede mong gawin mga amigo, nakadepende sa seaman yan. Kahit na semi-kalbo, ay pwede ka pa rin maging isang barbero. Dito sa barko pala ay ako yung barbero dito. Kapag ikaw ay isang barbero amigo, ay pwede kang kumita ng one thousand seven hundred pesos to three thousand four hundred pesos buwan-buwan. Minsan may nagbibigay pa sa akin dati ng one hundred, so mga five thousand pesos din. Kaya amigo, kung kaya mong magupit na gaya nito, eto, eto, at eto, well, pwede ka na maging isang barbero dito sa barko mga amigo. Number three, internet. Okay, so internet mga amigo, pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang kinikita ng isang marino pag ikaw ay isang loader ng internet dito sa barko. Isa sa pinakakailangan ng isang seaman ay internet, lalong-lalo na at malayo kami. Kailangan namin makakontak sa Pilipinas, mga kamag-anak namin, kung ano yung mga nangyayari doon. Kasi kapag may internet, medyo gumagaan yung aming pakiramdam. So dito sa barko mga amigo, kung ikaw ay meron kang business ng internet, pwede kang kumita dito sa barko at maging isang maglo-load ng mga marino. In demand ang load internet dito sa barko. Merong ibang barko na kaya dito, meron kaming five hundred M B na libre. Hindi pa rin ito sapat. Kaya yung mga marino ay naghahanap pa rin sila ng additional internet. Kaya nagpapaload sila kung sino yung mga naglo-load. At kung isa kang internet loader, ay pwede kang kumita ng one thousand seven hundred to three thousand seven hundred pesos monthly. Depende sa kung gaano kabenta ang internet na meron ang isang loader. So, number four mga amigo, talent sa pagkanta at marunong gumamit ng musical instruments. Kaya amigo, kung ikaw ay marunong gumamit ng musical instruments, marunong ka rin kumanta, dahil meron ibang mga seaman na mahilig talaga sa music, lalo na kapag merong mga okasyon, may mga opisyales na mahilig din makinig ng mga musical instruments. Minsan nagbibigay yung isang uh, mga opisyales, nagbibigay siya ng pera doon sa nagpi-perform. Okay. Meron akong narinig dati mga amigo na isang seaman, marunong siyang mag-saxophone. Lagi siyang pinapatugtog, binibigyan niya ito ng extra income. Kapag ikaw ay marunong kumanta, marunong ka rin gumamit ng musical instruments, pwede kang kumita roughly estimate one thousand to five thousand seven hundred pesos. Number five, fabrication.
Dito sa barko, alam naman po natin na yung barko ay made of metals at ito po ay exposed sa harsh environment, pwede masira at kalawangin katagalan. May mga parts sa barko na kapag inayos ng mga ship's crew, pwede kami kumita ng pera. Kaya malaking tulong din ang marunong mag-welding, marunong gumamit ng acetylene, lift machine. Kapag ikaw ay nakasampa sa mga lumang barko na maraming i-repair, minsan meron itong extra income at roughly estimate kakatanggap ang isang marino ng five hundred seventy to eleven thousand five hundred pesos. Number six, tank cleaning. Dito sa barko ay may maraming tangke na after some time ay kinakailangan pasukin at linisan. Gaya lang po ng mga freshwater tank, bunker fuel tanks, bilge wells, at isama ko na rin dito ang scavenging. Ito yung sa loob ng makina ng barko na pinapasok ng mga engine crew. Lilinisan yung scavenging space. Nakakapag-extra income kami sa paglilinis lamang ng mga tangke. Minsan umaabot ito ng four thousand five hundred estimate hanggang eleven thousand five hundred pesos din mga amigo. Paalala lang po ulit, maaaring ito ay mas mababa pa sa aking binanggit or mas mataas pa po sa aking mga nabanggit na digits. So number seven. Number seven na tayo mga amigo. Cargo hold cleaning. Ito yung paglilinis ng mga bodega. Papasukin yan ng mga deck department, deck crew at linisan. And well, so far, ito lamang ang ay malaki ang bayad. Hindi po madali ang paglilinis ng cargo hold. Example, nasa malamig kami na lugar, dun sa bodega, maalikabok, kailangan lang akyatin yung bulkhead. Peligroso dahil gumagalaw yung barko, pwede silang mahulog. Kaya kadalasan itong cargo hold cleaning, ito yung may pinakamalaking ekstrahan dito sa barko. Ang paglilinis ng cargo hold mga amigo ay malaki ang extra na umaabot sa kung nine cargo holds. Ito ay umaabot ng fifteen thousand five hundred to fifty-five thousand pesos.
Meron kang fifteen thousand!
Lami kaayo. Okay kaayo.
Pwede na!
So ganyang kalaki ang tinatanggap ng isang marino after malinisan ang mga bodega. So meron pa rin itong inspection. Additional mga amigo, lalo pa itong lalaki kapag sila ay gumagamit ng chemical sa paglilinis. Pag pumasa sa inspection, meron pa itong bonus na matatanggap ang isang seaman.
Sana all.
So at dyan po nagtatapos ang ating video mga amigo kung paano kumita ng extra income dito sa barko. Maraming maraming salamat po sa panonood and bye-bye.